Six o'clock. Two inches. Eight. Eight. Eight.
May dalawang klaseng baril ang ating itest ngayon. Ang una ay ang M fourteen rifle ng United States of America. Ito ay naimbento dahil sa Korean War. Improvement ito ng M one Garand. Caliber seven point six two by fifty-one millimeter. Ito naman ay ang A K M. Kilalang kilala sa tawag na A K forty-seven. Improved version ito, kaya A K M. At ito naman ay gawa ni Mikhail Kalashnikov ng U S S R. So tingnan natin kung makapatama tayo sa layong three hundred at saka sa five hundred. Ang dalawang baril na ito ay naging standard rifle ng U S S R, United States of America. Although may mga updated versions na ng mga baril na ito sa kasalukuyan, subukan natin kung gaano ba talaga kaastig ito. Naging kilala ito na gamit ng mga terrorist organizations around the world. Sinasabi pa ay napaka-reliable na baril, less maintenance as compared dito sa M fourteen rifle. Kaya kahit mapadesyerto, mapaputikan, mga marshy area, ito yung gamit. Kaya tingnan natin ngayon. Um, basic feature na ito, ito yung sights. Calibrated siya sa one hundred meters. So meron dito one, two, three hanggang nine, may ten. So ibig sabihin, kung one hundred meters ilagay ko siya dyan, dapat makapatama tayo ng man-sized target sa layo na one hundred meters. Ngayon, may target tayo doon na three hundred meters. Kung ilagay ko siya dito sa three hundred, ay dapat siya ay makapatama sa three hundred meters. So titingnan natin, yun lang yung zero niya, no? Napakabilis. Okay. Ilang bala kaya ang maubos ko bago ko mapatamaan yan? Ah, actually, uh, it's my first time to use this particular rifle. Ilan ang may putok ko bago siya tumama?
Yes.
Saan tama?
Sa kanan, sir. Five o'clock, sir.
Elevation.
Uh, ma mga one inch, sir. Eight.
Hit.
Eight. Eight.
Yan. Tumama tayo. Okay. Ano kaya ibig sabihin nun? Malakas ang hangin ah. Ano kaya ibig sabihin nun? Ang seven point six two by thirty-nine na bala ay malakas ang wind drift. Titingnan natin sa seven six two by fifty-one millimeter. Mas marami ang powder nito. Okay, so tingnan nyo dito. So yan, nakalubog. So ang initial factory zero nito, nito, nito ay twelve clicks up. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Kung i-zero ko to sa twenty-five meters, one inch above the line of sight, doon yung shot group. Kapag maipatama ko yung tatlong bala doon, kaya na siyang magpatama up to two hundred fifty meters. So ngayon, I assume that this gun can now hit at one hundred fifty to three hundred meters. Alright.
Hit.
Hit.
Hit, sir, hit.
Hit, sir. Hit.
Miss. Miss.
Saan ang tama? Sabihin mo.
Sa taas, sir, eleven o'clock.
Mataas.
Miss, eleven o'clock pa rin, sir.
Mataas ang tama.
Yes, sir.
Ano ba yan? Pero nakatama tayo isa, no?
Yes, sir. Hit.
Hit.
Hit na yun, sir. Wala ng bala, sir.
Hitting high. Pero nakita ko na rin, uh, twelve clicks up ay high hitting. Pero consistent siya doon sa taas lang. Ngayon, nalaman ko na ang kanyang tama ay mataas. Mag-aim low lang ako. Yan mo. Yan natin. Mag-aim low ako ha.
six o'clock. two eight, sir. Hit. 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 Miss.
Ah, yan. It's a matter of uh, the placement of uh, aiming point. So basically, Both guns can hit man-sized target out to three hundred meters dun sa isang adjustment lang. Okay? Pero dahil kunti lang naubos ko dito sa A K forty-seven, ang winner natin ngayon ay ang A K forty-seven or yung A K M. Ngayon, meron tayong target andun sa five hundred meters. Ah, sa pagpatuloy natin, andito tayo ngayon sa layo na five hundred meters. Ayun, yun, five hundred. At ang ating susubukan ay iputok natin, ilagay natin sa sight setting para sa five hundred meters. Ito yun, i-up ko. one, two, three, four, five, six, seven, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Subukan ko sa sixteen up.
No indication, sir.
Seven o'clock. Half ruler.
Elevation.
Half ruler, sir. Seven o'clock. Six o'clock.
Konti na lang, sir.
Ma one inch na lang, sir.
Sa
Sakto na lang, sir.
six o'clock. one inch, six o'clock.
Six o'clock.
Hit.
hit. Lagabog eh.
Eight, sir.
Hit.
Eight. Walang bala, sir.
So nakadalawang bala tayo. Pupunta tayo sa A K forty-seven. Set natin, tingnan mo. Ito. Lagay natin sa five hundred. Yan. Sino kaya ang winner? Kanina sa three hundred meters, winner ang A K. Dito naman, ang A, uh, M fourteen ay initially ay naka two rounds. Ang A K natin ilan?
Miss.
Saan?
Uh, kanan, sir. Isang ruler. Four o'clock.
No indication. No indication. Walang indication, sir. Ah, uh, seven o'clock. Isang roller, sir. Wala. Wala, sir. Oh, three o'clock. Isang roller. three o'clock.
Wala, sir. Walang indication, sir. Hit. Hit! Hit yun, sir. Huli. No indication. No indication. Hindi lang, sir. four o'clock, one inch.
Ha? Ha?
four o'clock, one inch. Walang indication, sir. No indication. No indication.
Ah! Nakarami tayo ng bala.
Tatlo, sir. Three rounds, three rounds.
Sakit na yung aking shoulder na mayroong injury sa rotator cuff. Yung aking rotator cuff ay injured. Pero dahil sa addiction sa shooting. And para ma-evaluate natin yung bala, nabuti natin na magpunta uh, dito sa range. Quick look. Ito yung diferensya ng dalawang bala. So parehas sila na seven point six two. Ang kaibahan ay yung overall length ng bala. So ito ay seven point six two by fifty-one millimeters. Ito naman ay seven point six two by thirty-nine millimeters. Dahil mas marami itong pulbura, ito yung dahilan na mas sturdy siya sa hangin. Makita niyo doon sa layo na yon. Uh, nakita natin yung bala na nasa gilid, tumama tayo ng isang, isang beses. Tapos kung saan sana, around, around doon sa target. Kaya kung papiliin pa rin ako, kung bibit-bit ako ng rifle ko as far as pang designated marksman na purpose na makapatama ako sa layong five hundred meters, ito ang aking gusto, M fourteen rifle. At mayroong mga upgraded version dito. Yung ginawa nilang M twenty-one na uh, sniper weapon system. Galing sa M fourteen, lagyan ng scope. Inaccurized, pinalitan ng stock, katigwell dito, nilagyan ng mas maganda na barrel, at ang result ay accurized rifle. So, yun yung gamit ng Amerikano bago sumikat ang M twenty-five at ang M twenty-four. Sa A K forty-seven, kung pangparamihan na gamit sa level ng infantrymen, mas pipiliin mo yon because of its durability and less maintenance. Ito yon. Kahit hindi ka masyadong mag-maintain ng weapon mo, for sure, mas tatagal ito. And nakakita ako nung ako ay battalion commander sa thirty-third, talagang yung A K forty-seven, yung original version, yung, yung mga nakuha namin mula sa mga N P A sa Platoon Cherry Mobile. Yun yung gamit nila. And nag-test fire ako, nakita ko tumatama pa rin hanggang sa three hundred meters. So nakita ninyo sa three hundred, reliable pa siya. Pero pagdating sa five hundred meters, as far as accuracy is concerned, less reliable. Pero nice to have yung both weapons nito. Pwedeng magtago-tago tayo for the purpose of defense. Ang A K at saka M fourteen will serve the purpose na ipagtanggol ng iyong sarili at of course ating bayan. So ginagamit namin ito ngayon sa Officer Candidate School dahil tinuturuan namin ang lahat ng mga tinyente na dapat marunong sila sa baril na ginagamit ng ibang mga armed forces kagaya ng mga kapitbahay natin, lalo na sa mga communist bloc countries. Ano sa palagay nyo, kung papiliin kayo, saan, saan ang mas gugustuhin ninyo? Will you go for the M fourteen rifle na kaya sa five hundred meters? O mas gusto niyo ito, pang three hundred meters lang na yun naman ang purpose ng uh, ordinary rifleman? The choice is yours. Ilagay nyo lang sa comment kung ano man yan. Yes. Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.